Konnichiwa, mga kasaka. Ayan, tour ko muna kayo dito sa may farm ko. Ay, este, farm pala ng amo ko. Ito nga pala yung purpose ko dito, kaya pala ako dito. Kukunin ko nga pala yung kikay or machine na yan. Maggagambaro na naman tayo nito kasi nga magsisimula na naman tayo mag-harvest ng negi. Ito na nga pala yung tinanim nating patatas nung nakaraan. Kung maalala nyo yung upload ko na video, yung nagtatanim kami ng patatas dito banda. So ayan yung gagamitin natin na pang-harvest ng negi. Kailangan ko na kasi i-park to sa kabila para pag nag-harvest tayo ng negi, dire-diretso na yung trabaho natin. So ganun lang ang buhay natin dito, mga kasaka. Pagkatapos ng isang araw na bakasyon, kasi nga dito sa Japan ngayon is Golden Week. So halos lahat ng mga kaisha or company is walang pasok. Kapag farmer ka kasi, mas lalo pag napunta ka sa family farm lang, hindi talaga nasusunod yung sinasabi nilang mga holiday dito. Katulad ngayon nga, Golden Week, mahaba ba yung mga bakasyon ng mga company or kaisha dito. Pero tayo mga farmer, halos hindi talaga nasusunod yung mga holiday na ganyan. Kasi nga, pag farmer ka dito, talagang yung trabaho natin is dire-diretso, tsaka nakadepende tayo sa panahon. Katulad ng panahon ng pagtatanim, panahon ng pag-harvest, panahon ng pagpupunla, pagdadamo. So, di ba, napakaraming mga trabaho kapag farmer ka dito, mga kasaka. Kaya kung may bakasyon man or walang pasok, talagang sinusulit natin to, mga kasaka. So kung kailangan natin maggala, kumain sa kung saan-saan, gagawin natin yan kasi nga wala tayong fix na day off. So ganun yung mga farmer kasi dito karamihan. Kaya hanggang dito na lang siguro yung video natin, mga kasaka. So yun lang, follow for more.